Hi! Welcome back to WorkFromFarmPH. Ako nga pala si Chloe. At ito naman si Christian. At sa video na ito, ipapakita namin sa inyo ang pagtatransplant namin ng mga crops na aalagaan namin ngayong BER months. Meron kaming ilang mga tips para sa pag-aalaga sa unang 3 linggo sa pagkakatransplant. At sa nakaraang linggo, bumisita rin kami sa World Trade Center para sa Agrilink 2023, ang pinakamalaking trade exhibition sa agri-industry. September 16 ang unang schedule ng aming pagtatransplant. Kung napanood nyo ang mga nakaraan naming videos, inuna naming tinanim ang kamatis dahil 55 days bago ito umani. Ilang araw na ding walang tigil ang pag-ulan dito sa aming farm kaya nakikita nyo ngayon na basang-basa pa rin ang lupa. At least hindi na kami magdidilig pagkatapos namin mag-transplant mamaya. 50 centimeters ang pagitan ng ating mga tanim at binubutasan lang namin isa-isa kung saan kami maglalagay ng seedlings mamaya. Katulad ng dati, ibabaon lang natin ang mga seedlings hanggang sa pinakaunang dahon nito. Siya nga pala, 30 minutes bago kaming mag-transplant, ginawa na namin ang tray dipping method na may paunang abono. Makikita nyo ang method na ito sa mga nakaraan naming mga videos. Ang gamit namin sa planting season namin ngayon ay kelpak na gawa sa seaweed extract. Bukod sa certified organic ang produktong ito, marami rin siyang benefits sa pagpapalaki ng halaman. Pero ang pinaka-importante para sa mga paunang nutrisyon na nilalagay namin sa mga batang seedlings ay para sa pagpapayabong ng kanyang mga roots. At syempre naglalagay kami nito before kami mag-transplant para mas madaling makarecover ang ating mga seedlings pagkatapos natin mag-transplant. Alam nyo, buti na lang marami kaming kasamang mag-transplant ngayon. May taga-butas, may tagalagay ng seedlings, at may taga-tanim para hindi tayo aabutan ng ulan. Nasa 200 na kamatis seedlings na ang naitanim namin ngayong araw at bukod sa kamatis, naitanim na rin namin ngayong araw ang ating 100 bellpepper seedlings.
Isang linggo pagkatapos nating makapag-transplant, maglalagay ulit kami ng paunang abono. Gamit pa rin natin ngayon ay ang kelpak Seaweed Extract. Soil drenching naman ang gamit naming application method. Naghahalo lang kami ng isa't kalahating takip ng kelpak o nasa 50 to 60 ml sa 16 liters na tubig. Nagdidilig lang kami sa bawat puno na gamit ang isang lata. Pwede na yung mga lata ng sardinas na tig 55 grams. Pagkatapos naman ng 2 linggo after natin makapag-transplant, tuloy-tuloy pa rin dapat ang pag-aalaga natin sa ating mga batang seedlings, lalo na kung gusto natin gumanda ang pamumulaklak nila. At dahil BER months na ngayong nagtanim kami, hindi maiiwasan ang madalas na pag-ulan kaya nagiging beneficial talaga sa amin ang paglalagay ng mga hills o tudling. Nakita nyo naman na maganda silang drainage system sa pagitan ng mga tanim kaya hindi basta-bastang nalulunod ang mga ito kapag malakas ang ulan. Sa linggong ito, ibang method ng pag-aabono ang gagamitin namin dahil nakita naming maganda ang pagtubo ng mga dahon kaya magsispray kami ngayon ng foliar fertilizer. Spray method naman kami ngayon dahil ang foliar talaga ay nilalagay para gumanda ang mga dahon ng ating mga tanim. At syempre, bukod sa ating mga kamatis, nagsispray na rin tayo ng foliar fertilizer sa ating mga bellpepper. 21 days o ikatlong linggo pagkatapos nating mag-transplant ng mga kamatis at bellpepper. Sa linggong ito, babalik muna kami sa soil drenching method gamit ang kelpak seaweed extract dahil gusto naming tumibay pa ang mga ugat ng ating mga tanim. Nakita namin ngayong linggo na maganda ang paglaki ng ating mga tanim kahit mayat maya ang pag-ulan.
Ngayong araw na ito rin, magta-transplant na kami ng mga bagong seedling sa ibang area ng aming farm. Nakita nyo ngayong hinahanda na namin ang mga tudling para sa ating talong o eggplant seedlings. Mahigit 300 seedlings ng talong ang itatanim natin ngayong araw. Calixto F1 ang variety na gamit namin mula sa East West Seed. Mapapanood nyo rin sa mga videos namin last 2022 na nagtanim na kami ng variety na ito at naging maganda naman ang yield namin dito. Alas 2 kami nagsimulang mag-transplant pero makikita nyong makulimlim ang langit. Mas okay kung magta-transplant kayo ng makulimlim o kapag hindi na mataas ang araw para hindi ma-stress ang mga seedlings natin. Hindi rin gaanong basa ang soil natin ngayong araw ng transplant. Mas buhaghag ang lupa natin sa area ng farm na ito kaya mas magandang taniman. Makita nyo rin sa view na ito na malawak ang pagitan ng ating mga tudling dahil lumalaki ng husto ang mga talong. Nasa 1.5 meters ang layo ng ating mga tudling. At grabe, sa totoo lang, instant exercise talaga ang pagtatanim. Parang nag-squat ako ng 20 minutes sa dalawang rows na tinaniman ko ngayon.
Ito na ang mga natanim nating mga talong. Kasabay naman ng pagta-transplant namin ng talong ay ang ating mga sili. At syempre, sa mga susunod na linggo, uulitin natin ang cycle natin sa mga pauna nating abono. Sama na rin kayo sa aming pagpunta sa World Trade Center para bisitahin ang mga trade